So, good morning guys! At may ipakita ko lang sa inyo guys yung three days ko nang nagawa. At in-stop ko yung video na yun kasi tatapusin ko muna yung paglagay dito sa bote. Makikita nyo yan guys after nito. Ah, bago ko nga pala uh, ipagpatuloy ito, um, ito ay subok na namin buong pamilya. Subok na ni ng marami at yung nakakaalam lang nito. Ito po yung mga kahoy-kahoy at tinatawag din na ginseng na nakakatulong sa atin. Pero paalala ko lang guys, ha, huwag kayong gumawa na hindi nyo, na hindi nyo alam talaga ang mga ilalagay nyo, yung kahoy-kahoy na yon. Pero isang kahoy lang to, isang uh, ugat-ugat lang to, isang puno, isang punong ugat-ugat na nilagay ko dito. Ibig ko sabihin ay mga ugat-ugat to guys. Kasi yung una kong video hindi ko yun natapos kasi gabi na ako natapos noon at sabi ko after three days ko na lang ipakita muli dahil three days kung ibababad bago magagamit. At ito na yun siya guys. Ayan siya. O, ayan na. Ayan. Makikita nyo yan mamaya. At ito yung mga, yung malalaki na hindi ko makayang mailagay kasi maliit lang yung bottles at dito ko lang na lang siya ilagay kasi safety naman siya at makakover ko naman siya. Ang ito ay nilagay ko. Makikita nyo yan guys mamaya kung papaano ko gagawin. Napakita ko rin naman kasi three days na to guys na nakababad. At ito siya yung sobra. Hindi ko nga napuno kasi wala na. Wala na akong ano. Tinutuwad ko na lang ngayon. Pero mamaya bibili ako uli ng kasi maganda kasi guys hanggang puno. Ayan o. Hanggang, hanggang taas ay nakababad siya. At ito naman ay oil. Olive oil ang nilagay ko dito. Para ito ay iinumin. Sa kutsarita lang. At pinaghiwalay ko na rin, ito olive oil din to. Kasi malalaki yung sanga, hindi ko maputol-putol nung ano. Makikita niyo yan guys. Ay ito naman kung meron akong mga scratch or mga kinagat ng lamok or whatever ng mga insekto, ay, ay ito ang gagamitin ko at ito naman ay iinumin. Um, pinag, ano ko to sila kasi ito, itong olive oil na nilagay ko ay, ay talagang bio sa, ano bang bio yung uh, organic. Lahat naman to organic pero ito ay mahal. Medyo inano ko yung iinumin at ito ko ay ipapahid. Ayan. With cotton buds. So, ipakita ko na guys ang paggawa ko nito. Ito ay mga ugat-ugat.
Ayan, no? Ito'y mga ugat-ugat at subok na namin ng buong pamilya. Pero paalala ko lang sa, sa inyo uli, huwag kayong gumawa-gawa ng kung ugat-ugat na hindi nyo alam. Uh, subukan nyo muna at sure kayong gagawin nyo. Kasi yun na nga dyan sa atin, mahal ang red wine. Ayan, dito sa amin, eh, mura lang ang red wine. So, yun na guys. At tingnan nyo na lang ang video kong ginawa last three days. At ito na, pwede ko na tong, uh, ito kasi subok na rin ng kapatid ng asawa ko, kapatid ng asawa ko, kasi nga doon sa unang video ginawa ko, ay ito ay nakatulong ng kinagat siya ng, ng bees. At uh, talaga naman, epekta, epektibo talaga naman. So, hello guys. Marami ako ditong uh, <clears throat> tinatawag nating ginseng. At ilalagay ko po ito sa dito sa aking mga lagyanan. At meron pa akong isa pang lalagyanan. Hindi ko pa alam kung mailagay ko lahat. At hinugasan ko muna ito at mamaya na yan. At ito ay aking ilalagay dito sa, nahugasan ko na to at naiayos ko na, ilalagay ko dito sa aking lagyanan at lalagyan ng red wine. So, to ano. So, gusto kong hindi, <clears throat> hindi ba siya masyadong pataas para pag maglagay ako ng red wine, hanggang dito lang para lagi siyang uh, babad sa red wine. So, maganda to guys sa ating mga kaugat-ugatan. At ito'y dala ko galing sa atin. At ito ay makakatulong sa lahat ng ating pangangailangan sa loob ng katawan para naman mag-circulate yung ating dapat i-circulate. Ano siya, ano to siya guys? Basta ginseng to siya. Ang dami niya, oh. Oh, ang dami niya. At ibababad ko yan sa red wine. So, tanggalin ko muna tong mga, kasi yung iba mahaba. <clears throat> Meron din akong mahabang lalagyanan. Pero ang gusto kong mangyari ay yung talagang ano siya, yung talagang uh, lunod na lunod siya sa red wine. Teka, hinugasan ko kasi to. <clears throat> At itong mga ugat-ugat na to ay lalo siyang titibay pag, ay, meron din pa siyang dumi. Oh. Lalo siyang tumibay kapag tumagal na siya sa nakababad sa red wine. Ayan.
Gamot to sa lahat ng kung ano pa man guys, kasi <clears throat> alam nyo naman siguro ang ginseng ay talagang maganda sa katawan at nakakatulong talaga. So, pasalamat lang ako at nakapagdala ako nito dahil kailangan namin to at sa may mga nangangailangan. Kasi ito ay ay isang mahalagang ugat-ugat o roots na hindi alam ng karamihan na ito ay pangpa, pangpalakas ng katawan at sa lahat ng bagay. So, kaya pinagsikapan ko makadala nito dahil at mara, para marami din akong matutulungan dito kasi kasi ito nga pala, um, ano to, yung bang napag-anuhan ko na dahil yung asawa ko, nung kinagat siya ng bees, kasi kinagat at talagang pulang-pula na siya at saka lumulubo na siya at uh, ano ba tawag nito? Yung bang na-allergy siya at ito lamang po ang nakagamot sa kanya kasi otherwise dadalhin ko siya sa sa hospital ay sabi ng kapatid ko, ipainom ko na to. Kasi meron niya pala ako dito, ipakita ko sa inyo. So, ito yung guys, ayan. Matagal na ito at uh, may dalawa ko yung isa, nandun na sa kapatid niya. At kaya bumili ako ngayon galing sa atin para naman maasikaso ko yung mga dapat kong anuin. At ito, kakarating lang ni Hubi, nilalagyan ko to ng red wine. Ayan yung red wine. O, ayan. Kakarating niya lang din. At, ayan. Naku, apat yung binili. O, ayan. So, ayan ang iaano ko dyan. Ayan ang ibababad ko sa itong sa mga ugat-ugat na to. Yan ang red wine. So, kasi, sigurado na kasi ako one hundred percent ay nakakatulong. Dahil nung kinagat si Hubi ng, ng bees, ay talagang ito ang, ang ginamot ko. Kasi ayaw niya talaga magpadala sa doktor. At sabi ng kapatid ko, yun ang maano, yun ang magandang igamot. Kaya nung Pinainom ko ng kalahating baso, wala pang thirty minutes, nag-umapaw na yung, yung mga pamamaga niya at saka lumulobo yung mukha niya lahat-lahat kasi na-allergy talaga siya. At pag mang-allergy ka ng, ng honey, ng honey bees, ng bees, ay talagang delikado. At nakaka, ano rin yun, alam niyo naman, nakakamatay. So, swerte ko lang na meron akong ganito at ito na nga yun. So, yun ang gagawin ko dito sa mga lalagyanan ko na to. At, uh, yung isa nga pala, yung isa, ay ilalagay ko to sa olive oil. Ang ito, uh, maganda to sa, halimbawa, pag may nasugatan ka at may mga rabies or yung mga scratch dyan o kung ano pa man guys, ang olive oil ang ipapahid. Lalagyan ng <clears throat> ng ano ba tawag nito? Ng cotton at ipapahid lang yun guys. Yun lang guys ang iaano ko at lalag, ilalagay ko na to dito at puputol-putulin ko nga. Yung iba kasi ayoko yung, kasi gusto ko yung talagang nalulunod siya sa loob. Hindi yung, hindi yung na ano siya. Kaya puputulin ko siya. Ewan ko kung makaya. Parang hindi nga makayang putulin guys. Oh. Kasi masyado talaga siyang uh, tawag nito. Masyado siyang matigas na pagka uh, roots. So ilalagay ko siya dito. Pag hindi siya magkasya doon. Ayan. So yan ang gagawin ko ngayon guys. So nakaabot siya hanggang taas. Gusto ko sanang putulan. Kasi maabot siya hanggang taas. Kasi yung takip niya ito na nilagyan ko lang ng plastic kasi nga itatama ko yan siya dito. Pero pag hindi tumama, babawasan ko siya. Yung magkasya lang dito sa bote. At para naman lunod na lunod siya. Ito oh. At saka marami rin namang maliliit. <clears throat> Pero mukhang mahirapan ako magputol kasi hindi masyadong makapag ano yung aking, uunahin ko lang muna yung maliliit na makayang mailagay dito sa <clears throat> dito sa bote. O, ayan. Kasi malaking tulong to guys sa ating katawan, sa mga sa mga ano natin, sa mga pagdal sa pagdaloy ng ng dugo sa ating katawan. Gusto ko talaga yung hanggang dito lang siya o para para hindi siya masyadong, para babad na babad siya. Gusto ko siyang ibabad talaga sa loob. Ayan. Ayan o. Dadamihan ko yan.
Ang dami kong, ang dami kong malalaki. Ayan o, yung malalaki. I-ano ko muna yan siya. Kasi para mababad siya ng maayos. Oops. Maano siya guys. Mahirap to siya. Kaya yung mga malalaki dito ko ilalagay. Oh. Tigas guys. Ang tigas. Ito, may malaki siya. Dito ko muna unahin. Oops. Ang hirap mag-ano. Ayan. Hmm. At saka, <clears throat> ang hangad ko guys ay marami rin kung naniniwala lang sila, kung ayon sila ay gusto kong bigyan sila. Kaya dinamihan ko na to. Dinamihan ko talaga kasi ang alam ko na ito ay nung hindi ko pa to dala, na bago pa ako uwi, marami na nagkakagustong humingi nito. Kaya sabi ko, sa pag-uwi ko, damihan ko na. Ayan. Ah. Liegt na mal. At ipahabol ko nga pala guys, iniinom ko yan bago ko matulog o di kaya uh, anytime na medyo kailangan mo. Pero ang mas maganda dyan ay bago matulog sa gabi. At syempre, pag inom mo niyan, inom ka rin ng tubig after ng ininom mo. Depende kung gaano karami ang mainom mo. Ang iniinom ko lang mga ganito lang sa baso guys. Uh. Pahabol ko ulit guys, kung ano ang ikatanungan nyo ay itanong nyo lang sa akin. Mag-comment kayo dyan para malaman nyo kung paano at kung paano gawin at para saan.